Totoo ba na dinaya si Miel Fajardo? Tara alamin natin. Oo, may mga ulat na nagsasabing nadaya si Miel Fajardo sa kanyang laban-laban kay Mchanja Yohana noong ika-26 ng Disyembre taong 2024, sa Dar-Es-Salaam, Tanzania. Sa kabila ng pagkakaroon ng knockdown, natalo si Fajardo sa pamamagitan ng unanimous decision, na nagdulot ng kontrobersya at mga diskusyon sa komunidad ng boxing. Isang mainit na usapin ang bumalot sa laban ni Miel The Silent Beast Fajardo noong ika-26 ng Disyembre taong 2024, sa Dar-Es-Salaam, Tanzania. Sa kabila ng kanyang malakas na performance at pagkakaroon ng knockdown, nagwagi si Mchanja Yohana sa pamamagitan ng unanimous decision. Maraming taga-suporta ang nadismaya sa naging resulta, at hindi naiwasan ang mga alegasyon ng pandaraya. Ayon sa mga nanood, malinaw na si Fajardo ang nagpakita ng mas mahusay na galaw at lakas sa laban. Ngunit tulad ng tunay na mandirigma, tinanggap ni Fajardo ang desisyon at nananatiling determinado sa kanyang karera. Bilang sagot sa kontrobersya, ilang eksperto ang nanawagan para sa mas mahigpit na regulasyon sa mga international bouts, lalo na kung ito'y ginaganap sa home turf ng kalaban. Ang suporta ng mga Pilipino ay nananatiling matibay para kay Fajardo, na naniniwalang ang bawat hamon ay isang oportunidad upang mas maging malakas at matatag. Patuloy nating suportahan ang ating pambato, na patuloy na nagpapakita ng gilas at tapang sa mundo ng boxing. Sa kabila ng kontrobersya, ito'y magbibigay lamang ng mas malaking motibasyon para sa kanya na bumangon at patunayan ang kanyang husay. Mabuhay ang atletang Pilipino!